Ferdinand Romualdez Marcos Junior, the duly elected President of the Republic of the Philippines.
Honorable Sara Zimmerman Duterte, the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines.
Tapos na ang eleksyon, ika nga, may nanalo na. Landslide pa nga eh. More than thirty-one million votes. Consistent po sa mga pre-election surveys. Pero sa kabila nito, meron pa rin po mga duda sa resulta. Nagkadayaan daw. Totoo kaya? O baka naman may mga hirap lang makamove on?
Ako po ay si General Eliseo Rio, no, retired ng Armed Forces of the Philippines noong year two thousand. At uh, ako'y naging uh, N T C Commissioner from twenty oh one to twenty oh three and naging uh, Undersecretary ng Department of Information and Communication Technology.
Miyembro si General Rio ng Truth and Transparency Trio o T N Trio. Ito yung grupong bumubusisi sa naging resulta ng May twenty twenty-two elections, partikular sa pagkapangulo. Sinilip nila yung raw files na in-upload ng Comelec sa website nito. As we all know, automated po yung eleksyon. Yung mga balota, makina po ang nagbibilang at nagtatransmit papunta sa Comelec servers. At dahil nga automated, inaasahang mabilis. Hindi tulad ng unang panahon na mano-mano yung bilangan. Pero para sa grupo ni General Rio, masyado naman yata mabilis. Lalo nung unang oras pagkatapos magsara ng mga presinto noong May nine, twenty twenty-two.
Kung nagsara ng seven P M, mayroon pa sila dapat gawain. From the uh, time and motion study, yung pag-print ng eight copies ng uh, election returns, both national and local, takes at least twelve minutes. No? Hindi ka makatransmit kung hindi ito na uh, print at naibigay sa mga uh, poll watchers. Kung lahat-lahat yon, suma total will take about uh, nineteen minutes. No? So the earliest na transmission dapat, if they just follow the uh, strict instruction of Comelec, seven nineteen.
Ito po ang proseso natin sa presinto. Pagkatapos mabilang ang boto, masuma total ang lahat ng boto, yung mismong makina, nakikita po natin, nagpi-imprenta mo siya, muna siya ng election returns. Walong election returns. Pagkatapos po makapag-imprenta, tsaka po siya kakabit yung, yung mismong pang-transmit na kable. Ikakabit upang yung makina ay makapag-transmit mula sa presinto papunta sa bayan o sa City Hall kung nasaan yung canvassing. So pag nakapag-transmit na po siya, muli po yung makina naman ay mag-iimprenta ng dalawampu't dalawang election returns. So walo nung una, pagkatapos transmission, pagkatapos imprenta ng dalawampu't dalawa. So ang katu-, ang ka-, kabuuan po, tatlumpung election returns lahat ang naimprenta noong, noong mismong makina.
Kini-question namin yung questionable na twenty million plus votes na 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 bilang, no, noong first hour, eight oh two in the evening of May nine. Sabi namin ay mukhang ito ay record. Were there enough V C M transmission in that very first hour to account that record twenty million votes counted, the highest in our history?
Yung pong na-transmit na sinasabi nila mga twenty million daw na results, yan po ay hindi po individual na result ng presidente, vice-presidente, at saka hanggang konsehal. Ang itinatransmit po yung tinatawag na election returns bawat presinto. Boto po mula sa presidente hanggang sa konsehal. Yan po yung na-transmit na result, election returns. Hindi po imposible na ma-transmit sa isang oras ang buong twenty million na nilalaman ng thirteen or even thirty-three thousand na election returns. Kung ang buong Pilipinas po, sabihin na po natin ay merong one hundred seven thousand precincts, presinto, ibig sabihin meron din pong one hundred seven thousand election returns. Alam niyo po ba ang katumbas lang nun? Para po kayo nagpadala lang ng picture sa, sa inyo pong Viber.
Okay, punta naman tayo dun sa mas seryosong alegasyon.
It is a smoking gun.
Kaya raw pala ang bilis ng transmission ng mga resulta, itinransmit ang mga boto galing sa twenty thousand three hundred vote counting machines gamit ang iisang I P address, yung one nine two dot one six eight dot zero dot two. Pero ano ba muna yung I P o Internet Protocol address?
Pwede nating i-liken yan to address ng isang bahay, no? So, meron kang bahay, may address yung bahay na yon. I'm Dominic Ligot, uh, founder of Data Ethics P H. Uh, I've been a technology professional for almost twenty-five years. Uh, ang expertise ko po ay A I, data science, uh, and also worked in cybersecurity.
So ano naman kung gumamit ng same I P address ang twenty thousand three hundred V C M modems na nag-transmit ng milyong-milyong mga boto mula N C R sa kakatabing probinsya? Well, here's the thing. May dinaanan raw na private device.
There is an illegal device inside or created by the Smartmatic contract between Comelec that had a device with an I P address. Hindi nila matanggi yan. Nasa server nila.
Ito raw yung man in the middle na bawal ayon kay Rio.
It is a smoking gun. Kung sa normal, uh, uh, court cases yan, it could be a prima facie case. No? Man in the middle, ibig sabihin, isa yung cyber, uh, security term na between two, uh, stations in the internet, between a private and a public network, there is a device, no, na doon muna pumunta yung mga dapat pumunta rito sa actual, uh, recipient. Siguro gusto makita or makinig kung anong mga usapan, no? But they can also alter Or they can produce clones. Itong sinasabi namin na kaya pala kabilis yan dahil hindi dumaan sa normal na network ng mga telcos. Dumaan or preloaded at dito lahat dumaan itong first out, no? Ibig sabihin, itong illegal na device ay nakapagpadala ng kanyang karami na hindi galing talaga sa actual V C M. So paano nila padala yan? Preloaded. In fact, may mga ebidensya kami nakuha, no, na doon sa presinto, sa Ilocos, sa, sa all over the country, sa Leyte, aba mayroong mga iba eh, napiprint pa lang ng mga ten P M, eight P M natanggap na ng server. So, ibig sabihin, galing yan doon sa device na yan na alam na kung anong ipapadala nitong mga V C M na ito, nitong twenty thousand three hundred. Alam na nila.
Ay, hindi po mangyayari yon dahil hindi po pwede mangyari sa ating mga kababayan yung, yung uh, magta-transmit, subalit hindi pa tapos ang, ang pagboto. Hindi po. Wala po silang maipakita kahit isang ebidensya na nakapag-transmit na hindi pa tapos. Pag po na ni-raise nila yung issue ng preloading, di sila rin po halimbawa ang uh, nagka-counter sa kanila ng contention. Preloading, ibig sabihin may boto na, na nakalagay sa S D card. Eh kung ganun po pala, bakit dumadaan pa sa sinasabi nilang intermediary? Ibig sabihin, sa intermediary, doon mo nga inaayos, sabi nila eh, doon daw nila aayusin. Eh, hindi po ba ayos na kapag ka preloaded na? Ayos na dapat sa presinto. So bakit ano pang aayusin? Ibig sabihin, nagdagdag ka ng fifty, magdadagdag ka pa ng another fifty doon sa mismong dinadaanan na gateway. Kasi pag preloaded, hindi mo na kinakailangan dumaan sa intermediary. Nangangahulugan, wala pong preloading, wala rin pong intermediary. Wala pong man in the middle sapagkat para po magkaroon ng man in the middle, hingan po natin po sila ng ebidensya na yung man in the middle, kuno, ay nagmaniobra ng result para iba po yung dumating. Isandaan ang boto ni Pedro sa, sa presinto, dumating po ba doon sa mismong nagkakakanbasing? fifty? Eh kung ang dumating po doon ay isandaan pa rin, wala pong man in the middle. Dire-diretso po yung pag-transmit ng results.
Walang kasiguruhan dahil wala tayong datos doon, no? Yan naman ay uh, pwedeng pag-aralan na tinatawag na forensics, no? Digital forensics. Isa din yan doon sa mga ginagawa natin, no? Para inaalam natin kung saan nanggaling nga yung atake. So sa ngayon, wala tayong datos, wala tayong pruweba na nangyari yung man in the middle attack. Ako si Lito Averia, kasalukuyang na, uh, chairman ng uh, National Citizens Movement for Free Elections. Isang uh, organisasyon na nagmo-monitor o nagbabantay ng ating eleksyon. Nag-focus ako sa tinatawag nating practice na cybersecurity. Hindi lang yung technical aspects but policy development.
Oh, na-convince ka ba na meron o walang dayaan noong nakaraang eleksyon?
Ang malinaw, kailangan pang mabusisi ang mas maraming datos.
Kailangan ma-examine nga yung mga devices na ginamit, tsaka yung mga logs noon kung may, may preloading. Isa yan dun nga sa kinatatakutan din noon na maaring tinatawag na vulnerability, no, na mag-preload ng program o ng datos. Yun nga yung hinihingi nating datos sa Comelec, no, para mapag-aralan mabuti ano ba talaga ang nangyari sa nakaraang eleksyon at dun pa sa ibang eleksyon na nakaraan. No?
Yung mga terms na man in the middle, mga ganyan, nakakatakot yan sa public pag narinig mo. Kasi totoo naman merong man in the middle attack. Pero for us to really talk about it ngayon sa, you know, ganitong bagay, kailangan ma-prove din natin. Paano kaya na man in the middle yan in the natural course of the operation of the network? Yun lang, just being ano, non-political view, just being uh, objective about it. Ako rin, gusto ko rin maintindihan ha, paano ba nagkaroon ng mga, kunyari, yung timestamp. Para, for me, anomaly siya, pero pwedeng off. Hindi nga synchronized lang yung clock. Baka yun lang yung reason. And then lahat ng logs. Kasi if it's a matter of national importance, pakita na lang lahat ng logs.
Pasensya na po dun sa nagkaakusa na may dayaan sa eleksyon, lalo na patungkol sa automation, wala po at hindi po makatotohanan.
I'm doing this now as an advocacy so that our election will be reformed, no? Yun lang, yun lang. Because kung ganito ang election natin at palaging may duda, anong klaseng demokrasy mayroon tayo? Wala akong pakay na uh, to be used by anybody. I am doing this for my children, for my apo, na sila will not suffer a government that is not elected uh, by the will of the people.
In the end, only time and evidence will tell kung totoo nga yung bintang ng T N Trio.